Kumain tayo, guys. Gabi na ngayon, dinner. Ito yung dinner ko. Kumain na ako kanina pero nagising si Baby Scott. Huminto ako at saka kinarga ko muna. Pinatapos ko muna si nanay kumain, tapos ako na ngayon. Naghugas na ako ng kamay, ha. So, wala na. Kain tayo. Sabawan natin, guys. Sabawan. Si tatay hindi pa tapos. Pakita ko sa inyo, guys. Tay, hi!
Hi.
Sarap na sarap kumain. Tingnan mo yung paa. Saray pa.
Sarap kumain pag nakasara yung paa.
So, kain tayo, guys. Tapos na silang kumain lahat.
Para ka lang. Para ka nasa Jollibee.
Parang sa Jollibee. <laughs> Malaki siya. Nakabili si tatay ng crab. 4 na piraso lang siya. Pero malalaki siya, guys. 200. Magkano yun, tay?
220.
Ang ingay ni Scott.
Ano, makita ba, baby?
Masarap yung sabaw.
Ako lang mapagkikimpit.
Tapos na kumain si Kuya Son.
Hi.
Urong ka dito. Say hi. Hi ka muna.
Panghag kita nga tanan. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you.
Magsamukan. Hindi ako nakapag-vlog. Ilang araw na, nabibisi na ako, guys.
Balik ka.
Nabibisi na nga pala ako, guys, kasi nagsimula na akong magtrabaho. O diba, meron tayong trabaho na. Si nanay na yung nag-aalaga kay Baby Scott. Pag nasa work ako, go ka. Yummy.
Nawag na si kanina, mag-uri lang. So, sinanawag sa ginoo pagbuhat.
May laman. Malaki yung laman. Wala nang sawsaw-sawsaw. Kasi nga, kailangan natin magmadaling kumain kasi meron tayong Junakis. Cut! Si nanay. Masarap, guys. Masarap!
Province life talaga, guys. Kukuha pa ako. Ito yung akin kasi malaki. Ito, laki-laki. Tingnan nyo, guys.
Kuman nga pula, kuman. Ay, ito, kuan, kuman.
Ayun.
Kuman nga, wipes.
Masarap yung pagkalagay ng gata. Shoutout nga pala sa aking, aray, ang tigas. Paano ba to? Ayan. Masarap.
Ubani, ubani, tate, ubani.
Okay. Isa na dala. Wala akong gunting.
Ay, ito. Ito, yan, mga buhok na kami. Ano yung butang dito na hapon, ang yelo. Ating labhan sa ano. Nasa lang yung side ba? Mga shirt.
May mga kamalunggay. Ayoko nang dagdagan yung kanin ko, guys. <laughs> Marami na akong nakain. Gabi na kasi. Okay sana kung araw, di ba? Tingnan nyo, guys. Dami talaga. <laughs> Dami talaga, girl. Sabaw pa lang, ulam na. Basta si nanay yung magluto, masarap talaga siya magluto. Swerte yung mga anak na yung nanay masarap magluto, guys. Di ba? Swerte kami. <laughs> Sarap. Tawang-tawa si Scott, guys. Nanonood siya ng TV. Oh, ang ingay niya. So, tapos na ako kumain, guys. Thank you for watching Quitalig Family Vlog! <laughs> Medyo matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog, no? So, thank you!